Ayun o!
Tayo!
Ayun o!
Ay, <laughs> hindi! I T, I T! Aray! Ayan, nandito na tayo sa Baras Rizal. Antipolo Sarado. Yan, nasa akin yung ano. Eh, siyempre kasama natin si Kuya Ben at Tropang Tuklaw at si Venzon Cobra. Yung bago na palang channel, J Cobra. Ayan. Eh! So ayan, uh, umpisa na natin. Uh, tignan natin yung nakita nila panagbalatan dito. Galing na tayo dito dati. Ah, nagbalat na naman. Kaso di natin nahuli nun. Sana mahuli natin ngayon. Ah!
So ayan mga viewers ng Venzon Cobra, paki pakisilip din po yung channel namin ngayon na uh, J Cobra. Ayan, habang pong gumugulong yung kaso, dito muna kami mag-upload. Tsaka sa mga cooler namin, dito na rin po kayo kumontak para paulit.
Yung pinagbalatan, sir. Nandyan pa po yung pinagbalatan.
Yung balat lang. Kaya ko na yung binakuran dyan. Sa kanto. Nung ginagawa ko kasi ito eh.
Doon lang po yung balat. Nandito lang po yung pinagbalatan.
Wala na.
Saan na po yung pinagbalatan?
Ay, matagal na yun.
Wala picture.
Malat po. Malat. Picture po, wala.
Yan.
Walang picture.
Kasi nakita ko yun, nung nagpalit ako ng bubong nito. Kaya pinalitan ko ng yero kasi yan eh. Tapos ito inayos ko to, diningdingan ko yan dyan. Pati ito, diningdingan ko na rin, binubungan ko ng lambat kasi lumalabas yung manok papunta ron. Kaya pinugiran ko na lang.
Saan po yung pabasa niya, sir?
Ito, ko lang ito eh.
Naritak na po. Kaya na yun.
Kasi pag
Kailangan mo yung mala? Hmm. Yeah. Ay, sige, pero ito na yung
matagal na yun, sabi ko kay sir, hayaan mo na yun kayo. Wala na, hindi naman, hindi naman ako nakakita ng ano, buhay, yung balat lang naman ay pinagbalatan. Tanong kasi siya ng tanong, Dani, nakakita ka ba dyan ng ahas? Ay, ng cobra. Sabi ko, sir, hindi, yung balat lang nakita ko dyan, wala na. <laughs>
Malaki ba, sir?
Mga ganito siguro yung balat niya. Ganito, kala, kalaki na. Baka pagala-gala lang yun. <laughs> Diyan kasi sa kabila, madamo na yung lugar na yan dyan eh.
Meron?
Hindi natin. Oh, may butas dito eh. May butas. Yan oh.
Maaari dyan yan.
Ito yung butas niya oh.
Butas dyan.
May butas dito, sir. Oh.
Ano, saging.
Mukhang nanira ka na dyan yan.
Hindi ginalaw yan eh. Hindi gumalaw dito.
Hindi gumalaw.
Meron, sir. Eh?
Uh, inapakan ko ba?
Dito. Hello? Tayo.
Hello? Ayan na.
Ay, <laughs> hindi. Ay, ay, ay.
Ito na.
Ay, ni.
Ayan na oh.
Oh, to, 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 nandito. Ayan. Ayan na, ayan na.
Ayun na, ito, ito, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, lalabas.
Ay. Ay.
Hello. Huli na.
Ay. Paya na.
Ah, huwag na to.
To. <laughs> Eh, cobra siya.
Andun eh.
Mm-hmm.
Ay, putang ina, laki.
Payat.
Cobra.
Oh, ma ano yung lugar natin.
Putang ina, laki cobra yan. Mapatakot yan.
Ayun. Wala na kaya.
Malaki na nga pa.
So ayan, nakaya tayo. <laughs> Wala pa kaya. Tignan pa natin.
Isa pa, may isa pa yan.
Wala may kasama.
Meron pa daw kasama yan eh.
Ha?
Dapat pinicture mo muna ako dyan ano eh.
Ha. Tignan pa natin.
Huwag mo na daw yan, ilagay sa ako.
Picturean daw muna niya.
Ayun. Ano ito? Lagyan mo muna sa lapag.
Nandiyan na si boss eh.
O, tara.
Eh!
Labas, labas.
Aroy!
Ayan na!
Oh! Diyan ka palagi nag-ano, nag...
Oo.
Kaya pala.
Hindi, hindi naman sa akin live picture.
Cobra?
Cobra!
Aroy, nako!
Ay, cobra oh!
Oh?
Wala to picture mo!
Ay, ikaw!
Cobra yan.
Ano ba yan?
Cobra, cobra.
Cobra!
Lumipad yan, nako!
<laughs>
Putang ina, galing nila manghuli.
Uy!
Ay, nandun lang.
Eh! Diyan ka sa likod ko.
Malamig kasi dun eh.
Hindi tayo, linisin mo yun.
Yan, yan. Hmm.
Ay!
Kasi palagi kami nag-ano kapag naglilinis kami ng
Bumuga ng kagat.
Putang ina, cobra talaga.
paso.
Walang butas dyan.
Yan. Talaga talaga.
Ano, baka may butas makakapasok.
Yan, yan, yan nga yung balat doon sa taas.
Uh, ah, ganyan po kalaki.
Hindi yung pula pa, may pula pa yung bunso.
Ah, ganyan daw kalaki yung but ay yung nagbalat doon.
Oo, may pula talaga.
Hello, kuya.
Hmm.
Nahuli na, laki.
<laughs> Andun lang.
Nahuli na po, kuya. Send ko sa'yo.
Ayan oh. Cobra talaga.
Malaki, cobra.
Ah.
Ayun, tindi ng ano niya oh.
Oh.
Nakuha na nila, kuya, cobra.
Malamig kasi doon, sir eh. Yung mga dahon tsaka yung mga pinutol na saging, malamig doon.
Opo, kuya, sinend ko sa'yo yung video.
Hmm, that ba?
Kasi dyan talaga yung ano niyan, doon sa
Sinend ko po sa'yo
Kahit
itaas, yung balat niyan.
yung video.
bago lang yan yung mga dahon, wala talaga yan. Mga bago lang.
Hmm. Nagbalat po doon.
Oo.
Ah, ganyan po kalaki.
Tapos nilinis ko na yan, bagong,
Oo, kuya.
Ayun.
bagong ano ko na lang din yan ng mga dahon.
Opo, kuya, nasend ko na po sa'yo yung picture.
Kasi may saging kasi dyan na.
Ay, video. Hello po.
Kaya pa teacher ko.
Tatlo nga kami dyan eh.
Dinala nga ni Sir ang bunga niyan eh. Bago lang yan na ano dyan.
Tao kasi hindi ko makuha yung ahas.
Opo.
Yun. Ganyan daw kalaki yung nagbalat.
Dito lang alam kasi dami naman talaga mga butas-butas.
O, mamaya may butas dyan.
Oy, ah, uh, kaya mga kano na ng gusto.
Saka ko kasi na tao
Gusto niya pa kami nga.
Meron pa daw dun eh.
sa labas, lalabas.
O yan, tignan pa natin yung mga butas doon.
Galing niya.
Yung doon sa ano, isa lang siguro yan.
Ba yan?
Ay, bangis na pa mo.
Yan nga, ganyan ko yung kulay ng balat na
Oh, oh, ganyan daw kulay yung nagbalat. Ganito pa kalaki.
yan na nga siguro siya, hindi na, hindi na na umalis yan.
May asawa yan.
Oo. Galing oh. Putang ano, lapad ng ano. Hindi, ako kukuha.
Hoy, kanamo mo.
Ako kukuha.
Hoy, hoy, kanamo.
Picture mo ako, tawa ko to. Ato ah. O bakit?
Oh, kene.
Eh, King ko,
Rapper sa inyo.
Ako kukuha.
eh...
Sige, birds.
Oh, dito.
Hmm.
Tuklaw kasama ko eh.
Mga birds.
Sila.
Yan.
Oh?
Dati ako ang hunter eh.
Sige.
Makalaki talaga.
Oh?
Kaya una kare.
Alisto pala talaga yan?
Alis to, yung ahas.
Oh?
Pag ginawakan mo yan, kakagat na.
Oh. Nakabahan ako yan. Hawakan ko yan. Pero mga to ah.
Tignan pa natin yung mga butas.
Oh, hawakan mo, pa-picture ka.
Oo, oh, may sigurado may mga butas
Oo.
Saan ako babanda hawakan?
doon.
Sa buntot.
Ay.
Ay, wag, wag. Sa
Diyan
Bawal oh.
buntot na lang.
ka na lang sa buntot.
Buntot lang.
Ah, hanggang buntot lang. Ah.
Sama ko to.
Bawal, baka makagat ka eh.
Delikado.
Mamatay ka pa. Kuya, oh.
Dito, picture tayo.
Oh, dito ka, cover.
Sige, picture mo.
Kini, Tachad.
Hey, Dad.
Joko.
Ayaw mo? Ayaw mo?
One, two, three.
Yun.
Tapa, one, two, three.
Ngayon.
Okay na.
Shut up!
<laughs>
Hindi mo lansa?
Napakalaki talaga.
Hindi, tuyo na kasi yung balat.
One zero.
Kasi sa anak man yan.
Ulan tayo pa.
Yan lang ako nakakita. Saan ba yung nakita mo ng balat na maliit?
Ah, meron. Dito naman, dito naman.
Oh, tara, ako naman ulit.
Sa doon may gulong.
Wala kayang asawa yan? Pero ganyan talaga ang kulay ng balat na nakita ko dyan na naka, ano siya pataas? Nakabitin. Nakatakot naman yan.
Yung pa kabala lalaki ang batong rin. Yung dati kalabong na rin.
Saan ba sabi?
Oo. Ay, bato ng dayon, bato-bato ngayon. Nagpepestuhan ito.
Makikita ko na sa Facebook yan.
Ha? Pati na kilala.
Kinabahan nga ako dun ah. Nung nagpuputol siya ng ano, buti di siya na ano dun.
Inom tapa na eh.
Inom. Tubig kaya niya sir. Oh,
Oh.
Nakalimutan ko na papunta ron.
Ah,
Dami ako nakita.
Ito, baka mga ngayon, meron.
Kaso mali maliliit lang na pala. Hindi katulad talaga nito. Nakita ko dyan, halos ganito talaga siya kalaki kalaki.
Marami na pala napatay po bro.
Ganyan din talaga yung kulay. Bagong ano lang siguro yun.
Saan po?
Bagong pinagbalatan.
Ah, may napapatay po kayo dyan?
Bago lang siya.
Mara marami talaga ako napatay na riyan. Hindi na lang tatlong po napatay ko riyan ah.
Bo, oo, apat eh.
Ilan na patay?
Dati kasi ako, dati kasi ako
Tatlong po daw. Ang napatay nyo.
Na cobra.
nag-aalaga niya.
May malaki pa daw, kumaong ganito.
Yung huli, mga gat, maliit na ang bahagyang bahagya lalit sa braso ko.
Oh, yan oh.
Saan nyo po napapatay? Sa lote nyo po?
Galing daw sa kabila.
Marami ba kayong kape natin?
Dati dito siya. Dito yung siya yung ano dito dati.
Nasa labas dyan, oh.
Ah.
Tatlumpung na, na napapatay na cobra.
Puro, puro puno, puro puno kasi ng kawayan dati rito eh.
Hmm, dami. Tsaka yung mga sisiw daw, nawawala.
Dahil inom daw sila tubig. Tubig.
Wala kaming malamig doon.
Maraming cobra naman.
Ang dami.
Para lumamig.
Dalawampu.
Tatlumpu.
Kaya ako, pag
Ah, tatlumpu.
Kasama ka ba
nakakita ako ng ahas, hahabol ko agad.
Oo, yung dinala mo.
Dinala ko dyan.
Nandun naman yun na may nakapatong naman na tubig eh.
Ah, nakakabit na. Ay, oo. Dinala ko pala.
Ay, isa sa
Ah, nakahuli pala tayo noon yung ganyan lang kalaki.
Sabi na mayroon nga nakapatong.
Ito. O ayan na, nakaisang cobra tayo doon sa isang farm ni sir. Ah, pinapacheck pa yung isang farm niya dito.
Ayan, sa isang farm nila, naka isang cobra tayo. Ito, lilipat na.
Ini nung malalaman lagi. Ini naman magkubingan. Yung pwesto yung ahas dito, walang makain dito. Yun lang talaga kasi maraming alaga. Clear. Ah, wala. Ah, walang makain yung ahas dito kaya hindi sila namamalagi dito. Wala.
Oh, ah, Rex. Ah, ito po yung sila Rex Tuklaw Team.
Ayun. Ayun.
Napakagaling ng ginawa nyo. Nahuli niyo yung cobra dito sa lugar ko.
Cobra. Ah, dito lang po sa ano.
Ma napaka-delikado.
Yun.
Buti naagapan agad nila. O sige, ito para sa inyo.
Ay, salamat po.
Ah, so, so, tsaka pang merienda ba?
<laughs> Ayun.
Okay. Okay.
Napakabait niya, sir. Salamat.
Okay, oh, ingat kayo sa pag-uwi ha. Pag-uwi nyo, pero kakain pa tayo.
<laughs> Comfort.
Ayan.
Yun. <laughs>
Ito, chicharon.
Eh,
Ayan,
Salamat, sir.
napakasarap nito.
ayan, ayan, oh. Ayan. Oh.
Benson Cobra. Parang graduation ah.
Yan, mga grupo ng parang graduation nga.
Napakabait ni sir. Salamat po.
Eh, malayo pinanggalingan nyo eh.
Ayan. Ben Cobra.
Oh.
Yun.
Napakalayo ng pinanggalingan nyo. Oh.
Napakabait talaga ni sir.
Ay, salamat po.
Napakabait.
Salamat sa inyo. Eh, si ano.
Napakabait ni sir.
Napakabait.
Yun.
Ayan. Tropang Tuklaw. Ayan.
Basta ingat din kayo sa ano ha. Panghuli, paghuli ng cobra, ingat din kayo.
Yan, salamat po.
Huwag kayong kapanti sa'yo.
Ayun. Salamat po.
Yan, thank you.
Oy, thank you ha.
Okay, thank you, thank you.
Thank you, Rex.
Thank you po.
Sige po, salamat po.
Thank you sa inyo lahat. Kakain muna tayo.
Ayun. Salamat, salamat.
Babalik kami. Yan. Sige, kain muna tayo dyan.
Ayan.
Ayan.
Yun, yun.
Tayo.
Salamat.
Uba, tsaka chicharon.
Yun.
Napakabait ni, napakabait ni sir. Salamat.
Yun.
Ayan, maagang pang bagong taon.
Okay, hindi na kaya ba?
Ito, lalagay ko pa sa bag.
O sige, sa bulsa ko yan. Sa bulsa ko.
Oh, lagyan po.
Yan. Thank you mga tropa.